Guys, bibili tayo ng Phalaenopsis na bulaklak sa Dangwa. Yun guys, ibibigay yun doon sa namayapa nating migrant na si Toots Opley. Napakalungkot guys dahil napakabait nun. Saka alam naman natin na alam ng lahat sa mga OFW na siya talaga ang talagang action agad pagka may problema ang ating mga OFW. So, ayun nga guys, namayapa na po. So, yun po ang bibili kong bulaklak. Tapos, ibibigay ko yan, di-deliver ko sa Heritage. Doon po nakaburol. So, doon po sa pamilya po ng Tots Opley, condolence po. So, yun yung guys, dadaan muna ako rito sa Senate para may hatid ako din Dangwa, bili ng bulaklak. So, tingnan natin guys kung magkano ang presyo ng isang piraso nun, dahil may alam ko mahal yun, parang nasa 850 ang isa. Ang mahal pala nun. So, okay na guys. Ito na ako sa may coastal. Ingat po tayo mga kapwa ko driver, rider, sa lahat po. Ingat, ingat po tayo. At mainit na naman ang panahon ngayon. Okay, alright. Coastal ako guys. MOA na tayo guys. MOA. Anong gagawin kaya dyan? Bakit may orange yan? Pabilog. Oh. MOA, EDSA.
Guys, sa haba ng pila ng truck. Oh. Ala. Haba. Hanggang saan na ba yan? Hanggang pier na yan? Abe. Oh. Guys, dito nanumpa si Pangulong PBBM sa National Museum. Dito siya guys, nanumpa pagkaupo ng presidente. Ito naman guys, yung City Hall ng Maynila. Malapit-lapit na tayo guys sa Dangwa. Dangwa. Ito na tayo guys sa Quiapo. Yan yung simbahan. Mukhang walang mga traffic enforcer ngayon, ah. Lapit na tayo guys sa Dangwa. Ito na guys, yung papuntang Dangwa. Tapos dadaanan natin yung Lacson Street. Guys, dito na kami bibili ng ano, telephone offices. Ayun.
Madam, magkano isa nito? Ay, ito. Walang bawas? Wala. Ito pala yun. Ito ba yung kinukuha ni ano? Kasamahan ko?
Yeah, dito guys.
Sumasahod na yan.
Dito yung mga bulaklak na binibili namin.
Eh, susunod na ano namin. Ito guys, ang daming bulaklak dito kaso puro violet tsaka puti.
Oo, wala ko resibo.
Oo, wala resibo doon. Tapos ito guys.
Hindi, pero hindi ito, ano kasi ito. May pagka-green.
Ito guys, mga palinopsis.
Hindi po yan.
Kulay pink. Tapos mint green, yellow green, yellow pink, puti, green, yellow. Yan. Tapos ito guys, yellow green. Ang gaganda guys ng mga bulaklak guys.
Guys, tapos na rin. Ganda ng bahay, laki. Yung bahay, oh. Tayo dito sa Quezon City. Pabalik na tayo ngayon ng Las Piñas. Puro puno dito, guys.